Kumusta po ang buhay dito?
Yung mga anak ko na kung hindi sila masipag, talagang walang-wala. Dahil wala kaming sinasaka. Yung kung hindi yung mabuti nga may sinasaka si Bin na kunti yung panang LMB. Kung wala na yun, wala. Talagang walang-wala kami na ko. Naghahanap buhay yung mga anak ko. Nakikitanim lang, kung ano-ano.
Kayo po ba'y nakatira sa anak niyo o nagsasarili kayo?
Nagsasarili ako na ko.
Sino po kasama niyo sa bahay?
Wala ko na lang mag-isa. Kung hindi naman ako makapaghilot, ala rin, ala kung hindi ako makakita ng pera. Kung hindi ay bigyan ng mga anak ko, hindi ako makakita ng pera. Mabuti nga,
Hilot, nanay? Anong hilot po, nay?
Naghihilot ako ng nanganak.
Ayun pong napilay, naghihilot din kayo?
Ay, hindi anak ko, hindi ko alam yun. Yun lang nanganak.
Ah, meron pa po bang nagpapaanak sa bahay ngayon?
Hindi, wala na kung yung nanganak na galing na sa ospital, yung gustong magpaalaga, yun ang inaano ko. Bigyan ako ng 1,000 sa loob ng hanggat hindi ko makuan, paliguan, di ayos na yun.
Bumibili po ba kayo ng bigas?
Oo, anak ko, hindi ba kami, wala naman kami palay na kuan.
Magkano sa tindahan ng bigas?
50 po. Pero ngayon po, nung isang araw nung nagpabili po ako, 48.
Bumibili kayo ng bigas sa tindahan? Dito sa baryo?
Minsan wala pa kami, walang maulam, kung basta may bigas, kahit wala nang ulam, may asin na, bagong, ayos na.